So ano pong nangyari tungkol dito sa inaakusa ng asawa ninyo?
Hindi, may nakikita kasi siyang video, kamukha ko daw.
Saan niya nakita yung video?
Sa post ng ano, yung vlogger, minessage ko talaga sino tong babae na to. Tapos hindi na kilala, pinopost lang daw niya.
Sinabi bang pangalan mo doon?
Wala namang nakalagay na pangalan. Kamukha ko daw.
May...
Actually, attorney, ma'am, nakita ko po yung video.
Opo.
Hindi po si Ma'am Bongia yung nandoon. May ano po doon, ibang lahi. I'm sorry, Bangladesh.
Bangladesh daw ata.
Okay.
May kaakap po siya na babae na Pinay.
Oo.
Well, in fact, ang sinabi ni Ma'am Bongia, hindi daw po yung Pinay at isa po yung
Opo. Indonesia.
Ah, so kilala niyo po yung nasa video?
Indonesian.
Hindi po, hindi ko rin kilala.
Okay, in fairness, hindi niya kamukha yung ano, pero naka-filter. Okay, sir. Kwento niyo po, bakit niyo po siya inaakusahan nung dun sa video?
Ayun ang sabi sa akin, ma'am. Sakit talaga. 6 years siya, hindi na ako, wala kaming communication. Tinatawagan ko pag busy. Tapos isang araw, meron pa yung ano, yung kasagot yung lalaki na Arabo, hindi ko alam kung anong salita yan.
Ah, pero napanood niyo sa online.
Oo, dumaan yan sa social media. Bago tapos ako nagdasal, pagtingin ko dyan, dumaan siya, ni-stop ko lang. Oo.
100% sure po kayo na siya yun. Ano pang mga sinabi niya? Sabi?
Naghingi siya ng ano, pera galing sa akin na 280,000. Kumbaga lupit sa amin, ma'am, na nanglalaki daw ako, iniipit niya ako.
Ah.
Na meron man, nagbigay sila ng summon doon sa barangay namin. Parang kumbaga tradisyon namin kung manglalaki kami, magbibigay kami ng pera.
May ganon. Okay.
Eh hindi ko naman ginawa.
Pero saan nila nilapit yon, sa barangay pa lang?
Sa barangay. At saka po ma'am, may nilagay po siyang picture ko doon, ini-edit nila po.
Sinong naglagay?
Siya po at kasama daw niya sa NBI yung pulis. Di ko alam sinong pulis yan. At saka nanunutok yan ng baril sa anak ko, ma'am. Kaya natotrauma yung mga anak ko sa kanya, natatakot sa kanya.
Nene, totoo bang nanunutok ng baril yung tatay mo?
Opo. Pinapuputukan po kami ng garo. Gusto niya po kumakampi kami sa kanya. Nanay ko po lahat ng gumagastos sa amin mula pagkabata at lumaki na po kami.
Mga ilang beses niya na ginawa yun?
Dalawa ta.
Hanggang ngayon ba, eh, binabantaan ka pa rin ng tatay mo?
Opo.
Hello, ma'am. Hindi yan totoo, ma'am. Nagdi-DNA yun, ma'am. Kasi yung anak ko, kinukuha nila sa malugang ko. Inistorya nila ganyan, hindi yan totoo, ma'am. Kasi mabait akong tao, ma'am. Nagpipriya ako, ma'am. Hindi yan totoo, ma'am. Nagpipriya ako.
Huwag mong sasaktan yung mga bata.
Kinukonsinti nila yung anak ko.
Na-stress si ano yung anak ko, na-stress na siya.
Ano talaga ng ano?
Anak ko rin po
Dito.
Hindi, ma'am.
panganay, ma'am.
Medyo
Sinabihan niya hindi daw niya anak.
Wala akong nagsabi, ma'am. Ano, nagdi-DNA na, ma'am. Bakit ganyan, ma'am? Nagsusobra ng salita niya, ma'am. Hindi yan totoo.
Uwi ako, papatayin daw niya ako. Kaya hindi ako makauwi basta-basta.
Na, huwag ka maniwala, ma'am. Huwag ka maniwala, ma'am. Hindi ako kriminal. Wala pang kriminal sa amin, ma'am.
Huwag mo lang pahawakin ng baril, ma'am, kasi alam ko yung
kakriminal.
Ayan, ma'am.
ugali niya.
Pero sir, bakit kayo may baril?
Alam, ma'am.
Ewan ko saan galing yung baril niya.
Hindi, wala akong baril, ma'am. Wala akong baril, ma'am.
Huwag mo nang gambalain kung mahal mo naman yung mga anak mo.
Dala sa mga anak ko.
Hayaan mo na sila. Hayaan mo na yung pera mapunta sa mga anak mo. Huwag na yung lupit. Pwede ba yun? Di ba hindi naman to tungkol sa pera?
Eh, patakaran dito sa ano. Ewan ko mo sa mga barangay. Sa barangay, ma'am.
Hindi, pero kung ikaw lang, sir, willing ka ba na iatras mo na lang?
Hindi ako. Kasi ano yun. Na, kasi ano, lahat ng ano, yung anim na tayo, ma'am, walang kami communication.
Tapos pinagbabaan niya pa po yung phone.
Eh?
Yung masakit sa akin, ma'am. Tapos yung isang araw, may na-receive ko yung lalaking anong cellphone niya, yung masakit sa akin.
Eh, hindi naman siya yung mga nandun sa mga litrato eh.
Gagawa-gawa na ng kwento.
Sir Jimar, ano pa bang ebidensya mo? Kasi,
Oh, sa barangay na lang kami ma'am mag-usap.
Sir, kasi po medyo baka mas aware po kayo dito sa problema nila, no?
Doon yung imam sa amin.
Pagkasabi po nila, sir, na parang binibigay daw yun dahil parang penalty, dahil ng lalaki, may ganun po ba yun?
Wala naman ako po naalalaman tungkol dyan. Ang alam ko lang, pag ganyan, hindi, una, siyempre babalik niya yung dinori sa kanya.
Opo.
Tapos kung maghiwalay sila, dahil kung may katotohanan na ng babae yung, ay na lalaki yung babae, may katotohanan, ay, pilitan siyang ibalik yung ano, kung magkano man yung dinori sa kanya.
Ano pong procedure para madepensahan niya po yung sarili niya?
Oo.
Kasi nasa barangay level pa lang po, tapos parang nagmamando na yung barangay na magbigay ng ganitong halaga. Tapos, baka nape-pressure yung tatay niya doon, na madepensahan niya na hindi ko kailangang magbigay nitong halaga na to dahil wala namang ganitong nangyari.
Oh, yung babae, tinatanggi niya namang nangyari, ano.
Opo, wala po.
Dapat dyan, kung ano, mag-constitute sila ng Agama Arbitration Council para ma-determine kung, kasi doon, manunumpa sila sa Quran kung sino nagsasabi talaga ng totoo o hindi. Siyempre sa Islam, inaano naman yan eh, may yung Agama Arbitration Council. Pwede siguro sila maghanap ng mga member ng council na yun para tingnan natin, papanumpain yung babae at saka yung lalaki kung sino talaga ang nagsasabi ng totoo. Maano mo naman yan, siguro walang manunumpa dyan sa Quran.
Okay po. So, ito pong Arbitration Council, saang ahensya po nila ito pwedeng ilapit?
Actually sa ano yan, sa Sharia, pero dahil nasa barangay sila, yung barangay na lang siguro maggawa ng scheme na ganyan, yung sabihin, baka mayroon silang way na ma-constitute yun para matignan talaga nila kung totoong nagsasabi, kung sino nagsasabi ng totoo sa dalawa.
Opo.
Kasi siyempre, tinatanggi ng babae.
Okay. Pero pwede po dun sa Sharia court ilapit kasi po medyo duda po rin siya dun sa, kasi taga-barangay po yata yung asawa niya.
May Sharia naman dyan kung Zamboanga yan, meron naman Sharia dyan. Pero dapat siguro, kasuhan ng lalaki, yung babae na maghiwalay na o kung ano man.
Pero wala pong ura-uradang magsasabi ang barangay na bigyan mo to ng 280,000. Wala pong ganun.
Wala naman. Oh.
Ayun po. Sir, if ever po kailangan magbuo ng Arbitration Council, alam niyo po ba itong proseso na ito?
Pag may ebidensya na yung babae na may ano na lalaki, bale yung ganun yung multa. 125 sa lalaki, 150, 125 din sa babae. So pag hindi mahabol ang lalaki, ang magbabayad talaga yung babae. Ganyan sa amin mga Muslim. So pag hindi naman, kung baga wala talaga, na ayaw na talaga ng babae sa lalaki, maglupit yung babae.
Okay.
Yung kumbaga, yung pagmamahal ng lalaki, itulak yun ng babae. So 125,000 din dito sa amin sa ABC opisina.
Pero sabi niyo po, bago yan mangyari, kailangan may ebidensya.
Lalaki ako.
Opo.
Hindi yung allegation lang eh, yun na yun.
Opo, kasi hindi klamo kasi ng lalaki sa akin, nakita niya yung video, tapos 6 na taon na 6 na taon na hindi siya pinapadalahan. Tapos yung pag magtawag siya sa babae, pinapatayan siya.
Pero nagpapadala ka sa mga anak mo.
Sa mga anak ko,
Ayun po bang hindi pagpadala ng pera eh, panglalaki na po yun?
Ay, hindi naman ganun. Wala yun.
Hindi po. Hindi po. Yun pong pagbaba ng telepono, hindi rin po naman yun automatic panglalaki na yun.
Opo. Na hindi mo ganun. Pero ewan ko lang kung ano yung ano.
hindi, sa trabaho kasi namin, ma'am, bawal ang cellphone.
Basta yun sa amin, ganun yung basehan.
Okay. Ano pong example nung mga pruweba ninyo na usual?
Opo. Yung mga makita ganyan sa mga video, yung gaya ng pinakita niya, yan ganyan. Pag napatunayan na asawa niya, na dapat talaga magmulta yung ganyan.
Doon po sa napanood namin na video, hindi niya mukha yun.
Opo, malinaw. Ang lalaki kasi sinasabi niya, asawa niya daw. Hindi siya, kasi asawa niya talaga, yun lang talagang inano namin.
Yung seguridad lang po, whether, dinedeny po kasi ni Sir Jimar na binabantaan niya yung anak niya at yung pamilya rin po ni Ma'am Bongia. Kung may baril pong naka-issue kay Jimar, kung pwede pong pag-aralan, kung pwede pong kunin na muna kasi nagagamit po yun.
Opo, opo, mama.
Tatawag na lang din po kami sa PNP doon sa
Sige, opo.
Yes po.
area nila.
Sa PNP, pacheck na rin natin yung baril po.
Oo.
Hindi po.
Yung lisensya ng baril
Opo, yung
Opo.
at kung ano authority
license. Mm.
Opo.
ng baril na naka-issue kay Jimar para matulungan si Chairman.
Opo.
Sir, ihabilin po namin sa inyo yung security ng pamilya ni Bongia, lalo na yung mga bata po.
Ma'am, ang mga bata andito sa poder ni Jemar.
So tutukan namin to, yung kaso ninyo.
Opo.
Pero sabi ni Chairman nasa poder ni Jimar, sabi mo nasa sa anak mo.
Nasa Zamboanga siya. Kumbaga, security siya. Kung saan yung amo niya, doon siya. Hindi siya pupunta sa bahay.
Pero hindi, wala sa poder niya, nasa kapatid mo.
Opo. Yung kapatid ko ang nag-aalaga bahay ko yun.
O hindi yung ano.
Mm.
Ah, pero doon din ba umuwi si Jimar?
Hindi. Kasi may trabaho yan.
O yun. So hindi, wala sa poder ni Jimar.
Mm.
Sa lugar lang na, oo, sa lugar lang.
Nasa lugar, oo. Okay. So, Jimar, ayun, may gusto ko pa bang huling sabihin?
Wala na po.
Yun lang, wag lang niya anuhin yung mga bata kasi alam ko galit yan eh. Galit na yan, nagtatago yan ng galit sa inis niya sa mga bata.
Hindi, sabi niya, oh yan, itsura. Oh, sabi niya, mahal na mahal niya yung mga anak niya eh.
Hindi. Hindi, ma'am.
Di ba, Jimar?
Hindi yan, paiba-iba yung ng mood niya, ma'am.
Mahal, mahal ko mga anak ko, ma'am. Hindi yan, ma'am. Mahal, mahal ko talaga yun, ma'am. Kahit matawagin, walang mangyayari, ma'am.
Sabi mo, kung mahal mo yung mga anak mo, kung hindi ka man lang makaambag sa welfare nila, eh, wag na lang sana gumawa ng problema.
Oo, wala talaga yan, ma'am.
Yun ang tunay na pagmamahal, Sir Jimar, no?
Okay, ma'am. Okay, ma'am.
Babantayan namin to. Bibigyan natin ng assistance for...
Pwede po tayong tumulong sa kanya po kay Attorney Abo po, no, sa
Mm-mm.
Opo.
NCMF, ma'am, ha?
Opo.
Oo.
Pero ma'am, kakausapin namin kayo sa kabilang studio, ma'am, no? May iba pa kaming instructions and details po na ibibigay sa inyo.
Opo. Opo, opo.
Salamat po, Ma'am Bongia Matli.
Okay po, salamat po din.
Okay, and Sir Jimar, maraming salamat din po. Magandang hapon.
Tapos na.
Okay po, ma'am.
Okay.